Utay-utay na rin silang pumapasok. Yan mga kamangyan. Naghahanap lang ng madadaanan yung ibang mga alaga nating baboy. Itong mga alaga nating baboy ay ngayon pa lang makakatikim nitong napier grass. Kaya ngayon ay alas 11:30 ng tanghali, pero makulimlim pa rin dito sa aming lugar. Yan mga kamangyan, maputik pa rin ang ating mini farm dahil tuwing gabi pa rin ay umuulan. Napansin rin natin na yung mga alaga nating biik na gagawing inahin ay nakalabas ng kulungan. Baboy na pala ito, hindi na biik dahil malaki na sila. Yan mga kamangyan, kumakain sila ng damo. Oras na kasi ng merienda nila ngayon. Dahil hindi pa natin sila nabibigyan ng merienda, kaya siguro naghanap ng butas para makalabas sa kanilang kulungan at makakain ng mga damo. Nandito lang sila sa gilid ng kanilang kulungan at hindi naman lumalayo. Hindi tulad ng ibang native na baboy, kapag nakawala ng kulungan ay malayo na ang kanilang nararating. Hahanapin natin kung saan sila dumaan at tatakpan natin ang butas ng kanilang pinagdaanan. Wala naman tayong napapansin na butas na kanilang pinagdaanan, maliban lang dito. Yan. Dito yata sila dumaan. Mayroong marka ang pinagdaanan nila. Dito nga mga kamangyan, nasira rin nila ang yero. Aayusin muna natin ito ngayon. Tatakpan natin ang butas ng kanilang pinagdaanan. I-ready na muna natin itong gagamitin natin na alambre. Panali sa kawayan na ating ilalagay. Yun ang ating gagawing panakip sa butas na kanilang pinagdaanan. Mag-isa lang kasi tayo na gumagawa dito sa ating mini farm. Kaya kailangan ang ating mga gagamitin ay nakaready na para hindi na tayo aalis pa ng pwesto kapag tatakpan na natin ang butas. Tatakpan na natin mga kamangyan. Nasukat na rin naman natin ang kawayan na ating gagamitin. Sobrang putik dito sa kulungan ng ating mga alagang baboy na gagawing inahin. May buta naman tayo na ginagamit dito sa ating mini farm. Pero sa ngayon ay hindi na muna natin gagamitin dahil madikit talaga ang putik at mahirap maglakad kapag nakabuta. Dumidikit kasi sa putik. Ang ating mga alagang baboy ay sanay na rin dito sa kanilang kulungan kahit maputik. Ganyan kapag native na baboy ang ating aalagaan. Kahit maputik ang kanilang kulungan ay okay lang. Pero sa kanilang tulugan naman ay hindi naman ganito kaputik. Mayroon din namang lugar na mataas para sa kanilang tulugan at may harang naman para kapag malakas ang hangin ay hindi sila lalamigin. Sa ngayon kasi mga kamangyan ay wala pa tayong budget, kaya ganito na lang muna ang ating kulungan.
Kapag nagka-budget na tayo, ay ipapasamento rin natin ang kanilang tulugan. Kasama na rin ang paglalagyan ng kanilang kainan. Yun lang ang ating ipapasamento dito sa kanilang kulungan dahil mas gusto pa rin ng alaga nating baboy ang may putik. Yan na sila mga kamangyan. Yung iba ay nangungulit na sa mga inahin. Dito natin papadaanin ang ating mga alagang baboy. Bubuksan na natin ang kanilang pagdadaanan papasok sa kanilang kulungan. Itong kulungan kasi na ginawa natin para sa ating mga baboy na gagawing inahin ay hindi natin nalagyan ng pintuan. Kaya dito na lang natin bubuksan. Madali lang naman tanggalin itong yero at ang hogwire dahil tinalian lang naman natin ito ng alambre. Madami pa talaga tayong aayusin dito sa ating mini farm mga kamangyan. Pero sa ngayon ay tiis-tiis na lang muna tayo. Darating din ang time na maaayos din natin ang kulungan ng ating mga alagang baboy kapag nakapag-produce na tayo ng maraming lechonin na pangbenta. Nabuksan na natin mga kamangyan. Kailangan natin ng diskarte para mapapasok natin ang 5 baboy natin na gagawing inahin. Dahil mag-isa lang tayo, hindi naman natin pwedeng hulihin ang mga alagang baboy natin. Hindi natin makakaya. Ang ginawa natin ay kumuha tayo ng pagkain nila. Susubukan natin kung papasok ba sila kapag nilagyan natin ng pagkain ang kanilang kainan. Sa una ay medyo nahirapan pa tayo dahil nabusog na yata ng mga damo itong ating mga alagang baboy. Pero utay-utay na rin sila ang pumapasok. Yan mga kamangyan. Naghahanap lang ng madadaanan yung ibang mga alaga nating baboy. Hihintayin na lang nating makapasok lahat itong mga alaga natin. Malabas ka pa ha. Kala mo makalabas ka. Yan mga kamangyan. Napapasok na rin natin lahat sa kulungan ang ating mga alagang baboy. Kahit mag-isa lang tayo, ay madali lang natin silang napapasok sa kulungan. Mabuti na lang rin at hindi gumala ng malayo ang ating mga alagang baboy dahil ilang oras na rin silang nakalabas ng kulungan bago tayo dumating. Uso na pa naman ulit ngayon ang ASF dito sa aming lugar. Yun ang iniiwasan natin ngayon, ang mapasok ulit ng ASF ang ating babuyan.
Yan mga kamangyan, nasaraduhan na natin ang pinagdaanan ng ating mga alagang baboy. Nandito na sa loob ng kulungan ang limang mga baboy na gagawin nating inahin. Yung ibang baboy natin ay sinusubukan pa ring daanan yung butas na pinagdaanan nila kanina. Pero sa ngayon ay hindi na sila makakadaan. Kukuha na tayo ng pangmerienda nitong mga alaga nating baboy. Itong part na to mga kamangyan ay tinaniman natin ng Madre de Agua cuttings. Pero tinumba ng ating mga alagang baboy. Dito sila nagbungkal. Kaya ang mga tinanim natin na Madre de Agua cuttings ay nasira ng ating mga alagang baboy. Mayroon na pa namang ugat at tumutubo na ang ibang Madre de Agua cuttings na ating itinanim. Ibabalik na lang ulit natin sa pagkakatanim ang mga Madre de Agua cuttings na tinumba ng ating mga alagang baboy. Yan, naitanim na rin natin mga kamangyan. Tutubo pa rin naman itong mga Madre de Agua cuttings dahil basa ang lupa at maputik. Yan ang gustong-gusto ng mga Madre de Agua. Kukuha na tayo mga kamangyan ng pagkain nila. Ang kukunin muna natin ay yung tinanim natin na napier grass. Babawasan natin para makapagtanim na rin ulit tayo nitong napier grass. Maparami na rin natin. Dito banda ang tanim natin na napier grass. Yan mga kamangyan. 5 puno nitong napier grass ang ating itinanim. Pero isa lang ang nabuhay. Namatay yung 4 na puno. Dahil yung time na tinanim natin itong napier grass ay tag-init. Mabuti na lang rin at may nabuhay pa rin na isang puno. Mabilis lang naman ito paramihin dahil kapag nagtanim ka ng isang puno nito ay maraming napier grass ang tutubo. Habang pinuputulan mo siya ay lalo naman siyang dumadami. Kaya maganda itong pangpagkain sa ating mga alaga. Dagdag na rin para hindi tayo maubusan ng mga organic na pagkain na ibibigay natin sa ating mga alaga. Yan mga kamangyan ang isang puno niya. Isang puno lang ang ating itinanim pero maraming tumubo. Dito naman sa pinagputulan natin ay may tutubo din ulit dyan. Bukod sa maraming nutrients ang makukuha ng ating alagang baboy dito sa napier grass ay mabilis pang dumami. Kaya magsisimula na rin tayo na magparami nitong napier grass. Tatanggalin lang natin yung bandang sa may puno para yun ang ating itatanim. Pero dapat mga kamangyan ay magulang na ang puno na ating itatanim. Ganito mga kamangyan.
Yan. Yan ang ating itatanim. Dito sa isang puno na nakuha natin ay dalawang puno ang ating pwedeng itanim. Dito naman ay siguro mga 4 na puno ang ating makukuha para pangtanim. Itong mga alaga nating baboy ay ngayon pa lang makakatikim nitong napier grass, kaya hindi pa nila masyadong kilala. Masasanay din itong ating mga alaga na kumain ng napier grass mga kamangyan, kapag lagi na tayong nakakapagbigay sa kanila. Ganon din naman doon sa Madre de Agua na tanim natin. Nung unang binigay natin sa ating mga alagang baboy ay hindi na muna nila kinakain lahat. Kaunti lang ang kanilang kinakain. Kumbaga ay tikim-tikim lang. Pero nung nasanay na sila, madali na lang nilang nauubos ang Madre de Agua na binibigay natin. At kahit malayo pa nga tayo, basta may dala tayo na Madre de Agua, ay alam na nila na ibibigay natin sa kanila ang dala-dala natin na Madre de Agua. Kaya napakahalaga talaga na marami tayong tanim na mga organic na pagkain ng ating mga alagang baboy. Dahil dito ay malaki rin ang ating natitipid sa pagkain nila. Paano mga kamangyan, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Happy farming! Bye-bye!